Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw sa iyo, kaibigan. Ngayon ay araw ng Sabado, ikadalawamput tatlong araw ng Agosto. At uh, naway tulad po ng aking pagbati, nasa mabuti kayong kalagayan, maging ang inyong mga mahal sa buhay. Walang masyadong alalahanin sa kanilang mga kalusugan. So umagang ito ay mapapaalalahanan natin ang ating sarili patungkol sa salita ng Diyos. Bakit ba ang panghihikayat ay maging magandang huwaran tayo sa ating kapwa? Bago natin tunghayan ang sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, dudulog kami sa inyong salita tulad po ng aming nakagawian at tulad po rin ng aming kahilingan. Pagkalooban mo kami ng kaalaman at higit sa lahat karunungan upang ang aming pong matututuhan, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos in the book of uh, Philippians o in uh, Paul's letter to the Philippians. Pag-aaralan natin ang Kabanata tatlo, mga talata labing pito hanggang talata dalawampu at isa. At ito ay patungkol sa isang uh, makadiyos na pamumuhay, a godly example. Pagtutuunan natin ng pansin ang talata labing pito. At ganito ang ating mababasa. Philippians chapter three, verses seventeen to twenty-one. Ngunit ang ating kukunan ng paalala ay ang talata labing pito at ganito ang mababasa natin. Mga kapatid, tularan ninyo ako at tularan din ninyo ang iba pang namumuhay ng tulad namin.
At uh, alam naman natin, ano, pagka sinasabi ni uh, Pablo, at alam naman natin ito, kung ilalarawan natin ang ating sarili sa harap ng Diyos, at uh, tayo ay maituturing na imperfect. Yan. Because we have many, uh, ika nga ay uh, struggles in life, at uh, hindi malayo na tayo ay uh, sa mga challenges ng ating buhay, yung ating mga pinipili ay uh, nagdudulot lamang sa atin ng uh, kawalang tagumpay at uh, hindi tayo uh, nananangan sa kapamaraanan ng ating Panginoong Diyos. At dito titignan natin bakit ba ganito ang panghihikayat ni uh, Pablo. Sabi niya, tularan ninyo kami. Ano ba ang dapat tularan kay Pablo at uh, maging ang iba pang mga mananampalataya na namumuhay uh, bilang mga mangangaral o mga mananampalataya? Alam mo kaibigan, itong talata o itong talata labing pito na atin tinutunghayan, ito ay bahagi ng kabuuang Kabanata tatlo at ito ay patungkol sa the goal of life. Pagka tinignan mo yung, yung verses seventeen to twenty-one lamang, the, the uh, entire uh, third chapter, ito ay patungkol sa kabanalan, godliness. At dito kaibigan, uh, hinihikayat ni Pablo ang kanyang mga tagapakinig o yung kanyang mga mambabasa na sundin o tularan ang kanyang uh, pamumuhay. At sapagkat ang sinasabi ni Pablo rito, ako ang aking pamumuhay ay kung papaano ako magiging katulad ni Kristo sa lahat ng larangan sa aking buhay. So, uh, bago, bago uh, ituro ni uh, Pablo kung papaano magiging magandang uh, halimbawa o magiging uh, makadiyos ang pamumuhay ng kanyang mga tagapakinig, ay tignan muna nila kung papaano namuhay si Pablo. At uh, si Pablo bilang isang magandang huwaran ay namumuhay, ang kanyang layon lamang ay maging katulad ni Kristo. So pagka ganun ang uh, panghihikayat ni Pablo at nakikita ito ng kanyang mga uh, tagapakinig, hindi malayo na mahihikayat sila, no? Uh, napakaganda ng uh, halimbawa na pinakikita ni uh, Pablo. Tularan natin siya sapagkat ang kanyang tinutularan ay ang Panginoon. Or short of saying, kaibigan, maging sa ating kapanahunan, yan ang ating goal in life. Ano ba ang uh, layon ng isang mananampalataya? Madalas nating naririnig ito sa mga mangangaral, ano? To be like the Lord Jesus Christ. Christ-likeness in the manner of uh, how we conduct our lives. Ganyan, kinakailangan makita sa atin ang kabanalan ng ating Panginoon.
upang maging mabisa ang ating patotoo na tunay nga na tayo ay bahagi ng sambahayan ng mga mananampalataya. Nabanggit ko nga po kanina, no, ang main goal ng isang mananampalataya, ikaw at ako na nakakakilala sa ating Panginoon sa ating buhay bilang uh, tagapagligtas at ating Panginoon, yan dapat ang ating iniisip sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Umiiwas tayo sa kasalanan, inaalala natin ang mga panuntunan ng ating Panginoon Diyos at namumuhay tayo na nagpapakita tayo ng kadalisayan, maging sa harap ng ating kapwa. Ito yung madalas ko pong sinasabi sapagkat uh, pagka nakikita tayo ng ating kapwa na tayo ay maayos ang ating pamumuhay, magiging uh, maganda ang ating patotoo, hindi lamang yon, maging ang kapahayagan natin patungkol sa mabuting balita ng kaligtasan, maaring ito ay tanggapin ng ating kapwa at masumpungan nila ang dakilang pag-ibig ng Diyos upang sila man ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dito, no, sabi ni Pablo, eh, no, tularan. Ito ay patungkol sa imitating, ano, imitate me as I imitate Christ. Ganun yung sinasabi ni Pablo, eh, no? At pagka sinabi natin to imitate o tularan, alam mo kaibigan, ang ibig sabihin nito is to be able to pursue. Kumbaga sa ano eh, uh, hangarin natin yan, no? Let us uh, pursue holiness in all areas of our life. Imitation is pursuing. It is not necessarily, no? Sinasabi lamang dito ni Pablo, hindi naman sa lahat ng larangan ng aking buhay, ako ay inyong uh, tutularan. At uh, sinasabi lamang niya, yung aking pamumuhay na maayos na ipinapakita ko sa inyo, ito yung nakita ko sa ating Panginoon. Parang sinasabi niya, so pursue uh, the manner by which the Lord Jesus Christ lived His life. Ayan, yan ang sinasabi ni uh, Pablo. Sa paanong paraan? By unang-una, by honoring God in their life. At higit sa lahat, yung pagtalima. Yan ang napakahalaga, no? Alam mo kaibigan, sa araw-araw nating pamumuhay, tayo ay nasusubok ang ating pananangan at uh, pananampalataya sa ating Panginoon in uh, the way we conduct our lives, lalong-lalo na sa harap ng mga kapwa natin na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus. Napakapayak ng sinasabi ni Pablo rito, eh, no? Uh, you imitate me as I imitate Christ. Uh, short of saying, tularan nyo ang ating Panginoon at maging hangarin nyo sa inyong buhay na kayo ay maging tulad ni Kristo sa lahat ng larangan sa inyong buhay. Alam mo kaibigan, dito ay inuutusan niya ang mga mananampalataya. Paul is uh, commanding believers not also to pursue worldly interest. Ayan yun, eh, no? Kasi when we pursue uh, the manner of the Lord Jesus Christ, makakaiwas tayo from pursuing worldly interest. Ayan yun yung sinasabi niya, no? Lalong-lalo na, no? Yung tawag ng laman, sapagkat yan ang, yan ang, uh, yan ang uh, struggle, ika nga, ng mga mananampalataya, no?
At uh, kinakailangan tayo ay manindigan sa ating uh, patotoo na tayo nga ay uh, nananangan at nananalig sa ating Panginoon. Alam mo itong uh, verse seventeen na ating tinutunghayan, ito rin ay isang babala. Babala ito, no? Para sinasabi ni Pablo, naglipa na ang lahat ng mga taong gumagawa ng lahat ng uri ng uh, uh, kasalanan at ang iba riyan ay maaaring mahikayat kayo sa tukso, madala kayo sa tukso at hindi malayo kayo ay mahikayat sa kalakaran ng sanlibutan. Now dito, he commanded believers not to pursue worldly interest, lalong-lalo na, no, yung tawag ng laman. Alam mo, sinasabi rin dito ni Pablo, no, ito'y angkop sa atin, ng ating puso, maging yung ating maituturing na uh, affection, ano? Kasi ganyan yun eh, bilang uh, mga nilalang ng Panginoon, yung uh, the usual na takbo ng ating buhay, yung ating affections, ika nga, yung ating puso, ito ay contrary sa ninanais ng ating Panginoon sapagkat uh, tayo nga ay uh, naglalaban sa ating katauhan, yung old sinful nature at saka yung ating uh, kalagayan bilang bahagi ng sambahayan. Ngunit sinasabi rito ni Pablo, manangan tayo sa ating uh, panibagong buhay dahil tayo ay na kay Kristo na. So yun ang sinasabi ni ano ni uh, Pablo. Kung nung araw ang ating puso, ang ating isipan, even our uh, attitude and affections, no, are focused sa mga worldly interest, dapat hindi na natin ginagawa yon. Ang ating pagtuunan ng pansin ay ang mga bagay patungkol sa ninanais ng ating Panginoong Hesukristo. At sinasabi rin niya, no, medyo risky. Uh, short of saying, o isa sa mga paliwanag ditong verse seventeen, uh, Paul is saying that it is risky and dangerous, no, to chase after worldly pleasures. Yan. Bakit? Sapagkat pagka tayo ay nalugmok, nahulog tayo sa kasalanan, uh, mahihirapan na tayo, kaibigan, na, na maaari, mahirapan tayong manumbalik kung tayo ay mananangan sa sarili nating kakayahan. Kailangan, kailangan nating manangan sa ating Panginoon, hindi upang makaiwas tayo sa tawag ng laman, kung hindi upang maging matatag tayo sa ating pananampalataya at mapagtagumpayan ang lahat ng uri ng uh, kalakaran ng sanlibutan. Dito, sinasabi lamang ni Pablo na let us uh, pursue uh, the manner by which the Lord Jesus Christ lived, sapagkat ito ang kanyang uh, ninanais at ito ang huwaran na ipinakita ng ating Panginoon na ipinangangaral ni Pablo sapagkat tinularan niya ang uh, pamumuhay ng ating Panginoon. Kaibigan, dito sa talatang ito, tayo ay pinaalalahanan na bilang mga citizens of heaven, ang ating isipan, higit sa lahat, dapat ito ay nakatuon sa mga bagay na spiritual. Ulitin ko po yon. We are reminded uh, by uh, Paul that as citizens of heaven, dahil tayo ay uh, bahagi ng sambahayan ng mga mananampalataya, ang ating isipan, our mindset, maging lahat ng ating gagawin, kinakailangan ng pinagtutuunan natin ng pansin ay ang mga bagay na espiritual na kung saan tayo mismo ay magbibigay ng kaluguran sa ating Panginoon at pagkaganoon ang nangyari, ganoon ang ating ipinakita, hindi malayo. Tama ang sabi ni Pablo, magiging mabuting halimbawa tayo sa kapwa natin na mga nilalang ng Diyos. Bilang mga mananampalataya, kaibigan, let us pursue what God wants in our life, and God wants us to be holy because He is holy. Tunay nga, kaibigan, na tayo ay napaalalahanan sa nag-iisang talata, talata natin tununghayan, ano, yung verse seventeen. This is all about a godly example. This is all about uh, focusing our minds on the things of God. At magagawa lamang natin ito kung tayo ay mananangan sa ating Panginoon at higit sa lahat, magpapasakop tayo sa kapamaraanan ng banal na Espiritu. Tayo ngayon ay manalangin. Ama namin sa langit, maraming salamat po sa paalala na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Naway makintal ito sa aming puso at isipan at ito po ay aming maisapamuhay. Ngunit kailangan namin ng inyong tulong upang uh, kami po ay maging mabisa sa aming patotoo na tunay nga kami po ay bahagi ng inyong sambahayan. Pagkalooban mo kami ng uh, higit sa lahat kaalaman at ng karunungan at higit sa lahat, Panginoon, ninanais namin ang aming paglago sa pananampalataya. Sa ganitong kapamaraanan, kami po ay magiging mabisa at pagpakita ng isang magandang huwaran ng kabanalan.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Ako po ang inyong host uh, tuwing uh, Sabado at Linggo, dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Bago lamang po ako magtapos sa umagang ito, meron po tayong isang uh, announcement, no? Ito po ay nagmula, uh, pakiusap po ito ni Pastora Lynn de la Cruz. Siya po ang uh, pastora ng Green Pastures sa Family Church. Meron po siyang uh, nais hilingin, no? Si Pastora Lynn de, de la Cruz ay uh, nananalangin din po siya at humihingi siya ng uh, assistance, no? To be able to uh, support. Meron po kasing uh, yung E M L F, Coloong, mag, sila po ay would be staging a fundraising concert for their building construction. Ulitin ko po yan, no? Yung E M L F Coloong, sila po ay gagawa ng isang uh, concert to be able to raise uh, funds uh, para po sa kanya, sa kanilang uh, building repair and uh, construction, sapagkat nung mga nakaraang uh, linggo ay apektado po yung kanila pong iglesia. Nakita ko po yung litrato ng iglesia nitong E M L F Coloong, ano? Bahang-baha po means doon sa kanilang auditorium at kinakailangan po nilang uh, ipa-repair yung buo nilang uh, building. At dito po sila po ay nananawagan na suportahan natin yung kanila pong gagawing concert. Ang concert po ay sa August thirty-one. Yan po, no? Uh, two weeks from, uh, oh no, one week. Actually, no, one week from uh, today. Kasi thirty-one would be Sunday of next week. Ngayon po ay twenty-three. So ito po ay ating uh, pinapaalala sa inyo. Ang concert po ay gaganapin sa Tandang Sora E M L F Church. At ito po ay simula alas sais ng gabi. Ang ticket po, ito po ay limandaan o five hundred pesos per ticket. Uh, kung makaka, makakakuha po tayo ng magandang audience para po sa concert ng E M L F on August thirty-one, six P M doon po sa Tandang Sora, ay makakatulong tayo sa kanilang pagpapagawa o pag-repair ng kanilang uh, building, church building. At dito po sinabi po nila, no, ang kanila pong mga artist ay mga uh, uh, papuri singers, no? Siguro yung then and uh, the present, ano? Andiyan po si Patricia Javier uh, Noble, andyan din po si Boots uh, Charvet, si Charm Mayor, at maririnig din po sa concert na ito ang District one, ano, North Choir. Yan, District one North Choir ng E M L F. At kabilang rito po siyempre ang Coloong E M L F uh, Choir. Ayan po, suportahan po natin ang kanilang concert on August thirty-one. This would be a Sunday, alas sais ng hapon, diyan po sa Tandang Sora E M L F Church. Ang ticket po, inuulit ko, ito po ay limandaan to be able to assist them for their church building construction and repair. At ang paalala po ay nagmula kay Pastora Lynn de la Cruz ng Green Pastures Family Church.
Kaibigan, ito naman ang aking uh, paalala sa iyo, no? Naanyayahan kitang muli uh, bukas araw ng linggo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga paalala, maganda ang mga aral, kaya't bukas ako ay nag-aanyaya sa iyo. Samahan mo akong muli dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. At huwag mong kalilimutan, kaibigan, tandaan mo, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
Panalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.